Maayong buntag guys, kini si Aljun Laranjo kauban ang tibok team sa Alvis Vlog. Karong adlaw atong ihatod ang mga ayuda na atong naipon gikan of course kini sa atong halangdong governor sa Davao Oriental na walay duha-duha nag-response sa atoang post. Nag-post kita atong niaging adlaw na Matinians, it's time para magtinabangay kita, magbayanihan kita para sa mga atong igsuon na nabahaan sa Escos. Ug gali walay duha-duha ang atong governor nang may response dayon para ani na mga ayuda. Sa inyong nakita, nakitay mga noodles, nakitay mga canned goods, nakitay tubig, and of course, naa poy pipila kanato ka mga amigo na mangdonate sa ilahang mga sanina. Naa dira si Ma'am Arcela Robes, si Ma'am Ann ug si Ma'am Ferlin na naghatag sa ilahang mga sanina. Mga higala, andam na ang tanan para ihatag ang ato ang mga ayuda. Andam na ba ang tanan?
Andam na.
Busa mga higala, please uh, magtinabangay kita Mati City para kita magkahiusa ug mag-uyon kita alang sa kalambuan. Let's go!
Sa walay daghang langan guys, so ato nang gikarga sa pedicab ang atong manang ipon na mga ayuda kay dalaon nato ni sa Juander Radio Station diri sa syudad sa Mati. Kay sila ang nagpost og mao tong atong nabasa og ato pong repost para makalikom kita og mga ayuda. Syempre kauban nato ang team sa Alvis Vlog na si uh, Julito, si Payok, si Unin, si Joshua and si Ken, and padulong na ta karon dito uh, sa area para atong madrop by. Syempre kauban namo pud ang amo ang usually na driver sa pedicab na si Tatay kay siya ra jud ang among madali-dali para masakay ang among mga dalaon na mga ayuda. Syempre nang hapit ta sa Mati Doctors College kay atong gikuha ang mga sanina na gihatag ni Ma'am Ferlin, mga wow pa kay ng mga sanina and nindot pagbag-o pa ang uban. And syempre nagpadayon kita padulong sa Juander Radio Station, kauban gihapon ang atong team.
Ayan guys, so naa na ta karon diri sa Juander Radio Mati Station. Ayan, kauban nato of course si Yes, si Niza Lanos, kauban nato siya.
Niza Lanos.
Actually guys, sila ang nag-post about atong sa mga naapektuhan sa baha. Ug ato ra po ning gi-repost, ato ang gi- gi-share pod para sa atong bayanihan, and aptik kay nag-response ang ato ang governor Niño Sotero L. Uy. And mao na ang daghan-daghan tag nadala, kauban na ato apong team sa Alvis Vlog. And of course, naa poy mga naghatag, nagdonate og mga sanina na amo pong ihatag karon diri ah. So, ayan amo nang isa ka sa anam anam og saka ma'am no. Salamat kay sa inyong pag-post para sa nabahaan.
Salamat pod.
Amoan nang gisugdan og diskarga ang atong mga nadala diri sa radio station na Juander kay sila ang magdala ani dito sa Escos kay dili na namo kaya kini ihatod kay layo kayo ang lugar ug wala may enough na sakyanan. Syempre guys, amo ning gisa-isa jud pagsaka sa second floor. Kapoy siya pero laban lang kay mao man ni ang among gusto ang pagserbisyo. Of course, mao po ni ang tumong sa Alvis Vlog. Ayan nga amo nang gisa-isag saka.
Yan guys. Dili siya lalim pero it's time. Let's go, let's do this one para sa atoang mga ah, mga higala sa East Coast na nabahaan. So, sakripisyo lang kay mao man kini atong gusto guys. So, naa na ta karon diri sa Juander Radio Station sa Mati.
And second floor pa siya, maong hangak-hangak jud. Laban na, sir. Ayan, so let's go. Um, sulod na nato siya guys, diri ah.
So mao ni ang sulod guys sa Juander Radio Station diri sa syudad sa Mati.
Ay, Diyos ko, nandili mo pa sa ko ah.
Ganahan kay ko guys, fresh kay ang color ag limpyo kay siya sa mata. Kauban ang staff sa Juander Radio Station, so nagpadayon kita sa pagsaka sa mga ayuda. And ayan guys sa Joshua, happy kay siya bisag gikapoy na na siya.
Ano na si Samuel?
Bless lang pud kay ko guys, so magpasalamaton jud ko sa akong mga kauban sa team kay dili jud ni sila kapuyon anytime na ko kinahanglanon, motabang jud na sila sa kuha guys. So gikan pa man sa una na atong gisugdan kining Alvis Vlog ug katong mga Rainbow Cares Foundation na na sila tanan nagatabang na na sila sa tua para atong mahatod ang atong mga nalikom sukad pa sa una sa tuang pag-reach out program sa Rainbow Cares Foundation Mati.
Kapili mo si sir?
Bisan pa magwala sila mga sweldo, so nagpadayon gihapon sila pagtabang sa kuha. And guys, dugay-dugay na pud ni sila sa kuha ng mga loyal na ko na mga kauban. And of course, naapod nino si tatay ang ato ang driver. Unta guys, magpadayon yung suporta ani na vlog ug magpadayon pod yung suporta diri kanamo kay kami dili mi kapuyon na pagbuhat og mga lakang para makatabang sa katawhan. So diri na lang takutob guys. Daghan kayong salamat sa atuang Governor Niño Sotero L. Uy, sa Juander Radio Station, sa mga ningtabang ug kaninyong tanan. God bless us all ug dalaygon ng Dios.